Po guys, yun, dito pa tayo ngayon sa Peryahan pa rin. Kasi yan, ayan, huwag ka tuloy. Yan, pukpok ulo, tatay ni supot. Supot ka, supot, supot ka. Dito po ngayon ako dito. Diba? Yung batang maliit na nakabasol. <laughs>
Hello, magandang gabi.
Welcome back, welcome back. One, thank you. C, class C. Puro class C to ah. Sige, bakbakin natin to. Bakbakin na nga natin. Bakbakin natin kagad. Yun nga guys. In-upload ko. Upload ko pa to. Alam ko may tao. Ang sakit na ng kamay ko ah. Wala lang upload natin. Yan. Tara, upload na natin. Bakbakin na natin. Ang mga kalaban nila Hatinor. Lang to lang. O, diba? Sabi ko na nga ba? Ang kalaban natin na yung unicorn. Kaya ayaw na ayaw ko yan eh. Ayaw na ayaw ko sa'yo, kaya bakbakan! Yan yan, bakbakin nyo! La! Mamamatay yata tayo, please! Please! Namatay na naman ako. Atin na natin. Ala! Ano to? Ang dami! Ang dami niya. Mukhang, mukhang mawawala tayo dito na. Ang bilis!
Guys, hantayin nyo yung kwan natin ah. Ang pag-upload na natin ng kwan. Ano na yun? Nung tour dito sa ating kwan. Para di kayo mawala kung sakali man. Yan, yan. Boom, patay! Pre, nahulog! Available online. Ay, tara na nga lang. Mag-online na nga lang tayo. Hati. Magkagatil na naman tayo, guys. Gusto ko na lang maging hotdog. Hotdog, hotdog, hotdog. Hot, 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 hotdog. Hot, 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 hotdog. Pre, nahulog, pre, nahulog, pre, nahulog. Yun, wow. Thank you. Kaya. Yan nga, guys. Lalaban tayo. Boom. Hit, hit, hit. Hit. One hit. Boom. Binagbagan, par. Bagbagin mo, par. Bagbagin mo. Yan. Bilis. Na lang natin to. Laro-laro lang tayo, par. Hanggang six lang to, para. Kasi medyo na din tayo eh. Kulang na din tayo sa oras. Yan, mamamatay na naman. Tarantado talaga. Ay, wag ka kayo mawan. Ay, basta. Huwag ka kayong kakan batit. Please. Basta. Ah? Wait na lang, guys. Hanggang eight na lang to. Basta! Wait nga lang muna. Huwag na kayong nagmamadali. Nag-upload pa yung tao. Ako ako nagmamadali kami na nun. Ang huwag nyo road. Ang hina ko lang mag... Bose lang, lakas-lakas ng pagganyo. Yan. Stay lang.
Patapusin nyo muna ako bago kayo magganyan. Nag-upload ako basta eh.
Nag-upload?
Yun. Wala na to. three percent na lang. Di ako. Konti na lang. Uy, gago si friend. Lo, si Luffy!
Oh, kalaban mo no, Luffy!
Oh, hello!
Tatatatatat!
Ouch! Ang lakas! Oh! <laughs>
Ah! Si Makal!
Hanggang seven lang tayo guys ha.
Gagi.
Ay, hanggang seven one lang tayo.
Manok na pula na kayo. Oh! one thousand million din kabel mo!
Yan, yan, yan.
one thousand one hundred million, no? Isang kabel mo, boy.
Wait.
Panalo ka.
Yes, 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 yes. seven, hanggang seven forty lang tayo ah.
Tadi mo na ni.
Aray ko naman, kanina pa ako eh. N E U M L U E U E U. Ang tagal.
Oh, siyang mga mamang video.
Huwag na.
Tsaka mga tsaka mga yayayan, tsaka mga video.
Huwag na basta.
Oh, ano lang rin na may mayat. Manok na pula. Mukhang magkikang.
Huwag kang matapang. Ang pera ni Missus ay tinaya ko sa loto. <laughs>
Solo.
Yun, yun, yun. Last na lang to guys. Last, last.
Wah, u u a a a a a a a u a.
Boom! Patay. Patay kahit ang...
Saan na may gama, boy?
Tapos na.
Oh. Tapos na ang video nyo.
Tapos na po guys. Bye-bye. Love you.
Bye-bye.
Subscribe!